Samantala, nagkaisa ang mga opisyal ng pamahalaang panlalawigan ng Isabela at ang kaparian mula sa Diocese Ilagan para ipagdiwang ang Jubilee of Government Officials kahapon ika-23 ng Hulyo. Dinaluhan ito ni Isabela Governor Rodolfo T. Albano III at mga kawani ng pamahalaang panlalawigan. Ginawa ang selebrasyon sa Jubilee Hall ng St. Michael Cathedral sa bayan ng Gamu, kung saan ipinangunahan ni Bishop David William V. Antonio ang banal na misa at pagbabahagi ng mga saloobin ukol sa pananampalataya, pamumuno at pananagutan sa bayan. Layunin ng pagtitipong ito na pagtibay ng ugnayan ng simbahan at estado sa pamamagitan ng sama-samang pagsusuri sa tungkulin at papel ng bawat isa sa pagtataguyod ng makatao, makatarungan at makadiyos na pamahalaan. Sa panahon ng mga hamon sa lipunan, itinuturing ang Jubilee of Government Officials bilang mahalagang hakbang sa muling pagtibay ng pananagutan, panalangin at pagkakaisa tungo sa kabutihang panlahat.
IFM News.